Mahi-mahi. Malaking, malaking mahi-mahi at saka malaking alon. Oh, yun na. Sa harapan ko na, mga kapising, eh. May ganso sa ano. Yun. Oh, laki! Woo! Grabe laki, mga kapising pala. Yung malaki talaga ang alon, mga kapising, ngayon. Ha? Katropa. Minimikos-mikos na ni katropa yung mahi-mahi. Palalim na, mga kapising, nagpalalim na. Kasi medyo malabo kasi, mga kapising, medyo malabo. Ay, medyo malabo. Ayun. Kita na siya. Dinadahan-dahan ni katropa, mga kapising. Yung maalon, mga kapising, talaga. Ang alon ngayon ay 2.7. Ay, 2.7 ang laki. Buti na lang walang agos. Kaya hindi masyadong bumuburak yung alon niya. Pero kung may agos ito, sigurado lakas nito masyado. Lakas pa ng hangin. Oh, medyo maulap pa. Mikos na ni katropa yung ating mahi-mahi, mga kapising, oh. Yun, oh. Labas-labas yung kanyang buntot. Dito lang ako, nagbabantay ako sa alon, mga kapising. Habang binibidyo si katropa. Itong huli na yun, mga kapising, oh. Ayan. Tapos may laman pang kunti yun. Mga limang piraso. Ayan. Tapos ito, kung sakaling mahuli. Puro tanggal kaya na, mga kapising. Ay, puro tanggal. Sana huwag na ito matanggal. Laki, mahi-mahi pa naman. Oh, laki. Kapising. Ah, malaking mahi-mahi. Dahan-dahan talaga ni katropa, mga kapising. Ayan, yung ating aya, mga kapising, ay 070 yan na ano, violet. Galing sa GBT Fishing Supply. Yan. Kung gusto niyo bumili ng mga aya, malaki, tibay, ayan o. Sa GBT Fishing Supply, mga kapising. Yan. Fishing, oh. Eh, babae, mga kapising, babae. Ayan, oh. Medyo malabo lang talaga tubig. Minimikos-mikos ni katropa, pinapalaro-laro niya.
Pinapalaro ni katropa, mga ka-fishing. Mahi. Malaking, malaking mahi-mahi at saka malaking alon. Oh, yun na. Sa harapan ko na, mga ka-fishing eh. May ganso sa ano. Yun. Oh, laki! Woo! Grabe laki, mga ka-fishing pala. Oh. Ah, oh, haba. Kasing haba ko na, mga ka-fishing. Ah, ay lumunok. Lunok. Ah, grabe laki, mga ka-fishing pala nun. Lunok kung lunok, mga ka-fishing, oh. Babanatan ni katropa. Oh. Durog ang ulo, mga ka-fishing. Laki ng alon, mga ka-fishing, oh. Buti hindi nabasag. Kung ito yung nabasag, ay sigurado. Yan naman. Ah, laki. Mahi, oh. Kaya naman yan, mga ka-fishing. Nakahuli ka ng limang pirasong ganyang kalaki, ayos na.